Oy, good day mga kamots! Welcome back to our YouTube channel. In this video mga kamots, samahan nyo ako dahil magpapalinis tayo ng panggilid para kay BlackyBeat natin. And then kakamustahin na rin natin mga kamots yung pinakabit natin na pulley set from SpeedTuner. Alam ko marami na nag-aabang niyan mga kamots. Kung ano nga ba yung update sa pinakabit nating uh, SpeedTuner pulley set. Ito na yung araw na yun na bibigyan ko kayo ng update and then mga naging experience ko sa paggamit ng pulley set by SpeedTuner. So abangan niyo yan maya maya mga kamos, no? So magpapalinis tayo ng panggilid, kakamustahin natin yung SpeedTuner pulley set and then yung mga springs na pinakabit natin from SpeedTuner. Huwag natin patagalin pa yan, simulan na natin. Ayan, so ayan mga kamots, bali nandito na yung gagawa ng uh, C V T natin, no? Maglilinis ng C V T natin mga kamots, no? So home service nga pala si boss mga kamos dito sa around uh, Malabon. So ayan, sinisimulan na niyang baklasin yung uh, mga dapat baklasin sa panggilid natin. Yung crankcase, tapos yung uh, air filter uh, cover. Ayan, so tanungin lang natin si boss kung gaano na siya katagal mag na go home service. So bossing, pwede mo ba i-share sa amin kung gaano ka nakatagal na go home service na paggawa ng motor? At uh, kung ano-ano na yung mga nagawa mo, ginagawa mo sa motor tulad ng uh, bukod sa paglilinis ng C V T.
Ah, nagre-refresh na rin po ako ng mga block tsaka mga head po.
Mm.
Kasi yung kung ano lang po yung nalalaman, yun lang po yung kayang gawin. Pero yung mga
Pero yung mostly na pinagagawa sa'yo, ano ba yung mga most of the time na pinagagawa sa'yo sa motor?
Ayan po, ah, karamihan po talaga C V T, C V T tsaka yung throttle body.
Cleaning.
Bihira lang po kasi magpa-refresh ng iba eh, dahil kesyo ano daw, ah, bago pa raw, mga dinidepende po nila sa odo ng takbo ng motor.
Ah, oo.
Opo.
So ang madalas na yung ginagawa mo, linis ng throttle body tsaka C V T cleaning.
C V T, opo.
Uh, yun pa lang naman yung dalawang yun.
Opo.
So ngayon nag-e-engine refresh ka na rin.
Opo, may mga ganito, mga
So gaano ka nakatagal nag-go home service pala?
mga dalawang taon, mga ganun po.
Ah, dalawang taon.
Opo.
Mm.
Kasi ang unang hanap buhay ko po noon, nagtatattoo rin po ako.
Ah, tattoo. Okay.
Tattoo artist din po, opo.
Tattoo artist pala si bossing.
Ay yung humina po yung tattoo nun dahil nung nag-pandemic, sinimulan ko po ito. Pero talaga nung nag-high school po ako nun, ito na po talaga yung una kong trabaho nun.
Mm, nag-switch ka na.
Bale suma-sideline po ako nun kay shoutout kay Ka Chris Bermundo, yung unang amo ko sa mekaniko.
Ah. Ayan. Mm, shout out, shout out. So, sa pag-home service mo, dito ka lang ba nagki-cater around Malabon o nakarating ka na sa ibang lugar?
Ah, around Malabon pa lang po.
Around Malabon.
Around Malabon, opo.
Buong Malabon City pa lang.
Opo.
Mm, ayan. So, sa mga tinatamad magpunta sa mga shop at walang time pumunta sa mga shop para magpagawa mga kamots, si Uh, boss, uh, pangalan niya is Ryan Roda.
Roda, opo.
Ayun, si kapatid na Ryan Roda. Sa ka-religion ko kasi siya kaya kapatid. Ayan, so sa mga tinatamad pumunta sa shop around dito sa Malabon City, ayan, so nag-home service po si Ka Ryan. And then yung contact number niya mga kamos, ito, pa-flash ko na lang sa screen para sa mga gustong kumontak sa kanya at magpagawa ng motor. Kahit anong motor ginagawa mo, no?
Opo.
Scooter, underbone, mga ganon.
Opo, underbone, opo.
Scooter, underbone, manual clutch mga kamos. Ginagawa ni uh, Bossing Ryan. Ayan, so yan, kontakin nyo na lang siya dito around sa Malabon City mga kamots, sa mga nag, uh, gusto magpa-home service. Ayan, so first time ko magpa-home service kay uh, Ka Ryan kasi wala na akong time pumunta sa shop. Tsaka medyo tahimik ang lugar dito kasi talagang uh, pinili ko maging tahimik yung paggagawaan kasi nga i-review natin yung uh, pinakabit natin na speed tuner na pulley set uh, three months ago. So tatlong buwan na natin siyang ginagamit mga kamos. Ngayon kakamustahin natin yung speed tuner na yan, kung gaano nga ba siya kaganda, and then kung ano yung mga naging experience ko mga kamots sa paggamit ng speed tuner pulley set. Ayan, so ayan na mga kamos, nabaklas no ni Karayan no, C V T set natin mga kamos, no. So kamustahin muna natin una yung pulley set na pinakabit natin from Speedtuner. So ito yung uh, pinakabit natin na pulley set uh, from Speedtuner mga kamos, o yung uh, binili natin uh, pulley set sa kanila. Uh, ano to mga kamos, na stock kalkal to. Stock kalkal na ginawa ni Mickey Maso na binebenta niya sa market. Goods naman yung pliable ramp niya. Ayan. So wala siyang kanto. Sinagad siya hanggang dito para yung bola, yung akyat ng bola sasagad hanggang dito. So magkakaroon ngayon siya ng tinatawag na dulo. Ayan. So ang setup nga pala ng ano natin mga kamos, ng panggilid natin is thirteen grams na bola, and then yung clutch spring is one thousand five hundred R P M, and then yung center spring is one thousand uh, R P M. Ayan. So yun yung setup natin. Ang tawag sa sa setup na yung mga kamos is arangkada dulo. So napatunayan ko naman yun mga kamos kasi malakas talaga yung arangkada nito mga kamos, nitong uh, pulley ng speed tuner. Dahil na rin doon sa bola at doon sa uh, clutch spring, center spring na pinalitan. So may arangkada siya mga kamos, yun nga lang wala, pagdating sa gitna medyo bumubuelo siya. Pero pagdating naman sa dulo, kayang-kaya niyang abutin yung dulo mga kamos, no. Sa na, na ano ko na yan, na experience ko na yan nung nagbumibiyahe ko sa Roxas Boulevard, yung dire-diretso. So talagang tinodo ko siya, umaabot siya hanggang one hundred K P H, one oh five to Uh, one hundred to one oh five K P H. Actually kaya pa nga ng one ten. Yung bola na pinakabit natin sa Speedtuner mga kamots, ito, tatak pala nito is N C Y uh, na bola. And then yung clutch spring, center spring, N C Y din yun mga kamots, no? Yun yung kinakabit ni Speedtuner. Uh, yun yung ginagawa nilang pantono sa paggawa nila ng mga uh, C V T. Ito yung bola mga kamots. So wala pa naman siyang kakanto-kanto. Although binibira natin yung motor natin. So nagamit na nga pala natin yung motor na yung pulley set na pinakabit natin sa Speedtuner noon, nag-rides tayo sa Marilaque noon. Ayan. So wala pa naman siyang kakanto-kanto. Goods pa siya mga kamots, no? So matibay din yung ano ha, itong bola na to. Ayan. So thirteen grams nga pala to mga kamots, no? So, so fifteen grams ng uh, stock ng Honda Beat F I version two. So tumalon tayo sa thirteen grams. Ayan, so thirteen grams okay na okay, recommended ko to mga kamots, lalo-lalo na sa mga lagi may angkas. Kasi tayo, lagi tayo may angkas, lagi natin hinahatid si misis sa trabaho, lagi natin sinusundo. So subok ko na yung thirteen grams mga kamots, so okay na okay siya sa arangkadahan tsaka sa dulo. Ayan, so ito yung gamit natin, thirteen grams na bola. And then ito naman yung uh, center spring from N C Y mga kamots, no? Ayan, kung makikita nyo, one thousand R P M siya. Ayan. So goods na goods naman to mga kamos, itong one thousand R P M. So subok ko na rin to. Ah, okay na okay siya. Although may konting ano nga lang siya, may konting uh, delay. Ah, gaya nga naman gaya nga naman na sinabi ni Bossing sa Speedtuner dati na in-advise niya sa akin na magkakaroon talaga ng pagbabago pagdating sa arangkada mga kamos, no? May arangkada siya, oo, pero makakaramdam ka ng uh, siguro mga one second na delay pagkapihit mo ng throttle. Pero yung arangkada niya talaga, talagang uh, igaganon ka talaga niya mga kamos, no? So yun naman talaga yung kagandahan kapag ka nagpalit ka ng mas mataas na uh, center spring tsaka clutch spring. Ayan. So ang stock po kasi ng uh, center spring ng Honda Beat F I version two mga kamos is eight hundred R P M lang. So ito, nagpalit tayo ng one thousand R P M. Ito naman yung ano natin mga kamos, yung clutch spring natin na one thousand five hundred R P M from N C Y. Ayan, so goods pa rin naman siya mga kamos, although natatanggal lang yung mga pinto-pintura. Pero okay na okay pa naman siya. one thousand five hundred R P M to mga kamos na. So currently mga kamos, nililinis na ni Bossing yung panggilid natin. Ayan, so nililiha na yung bell. Uh, medyo kinakalawang na kasi. Habang ginagawa ni Boss Ryan yung motor natin, so bigyan ko lang kayo ng update mga kamos dun sa pinakabit natin na Speedtuner pulley set dati, no? three months ago. Kung i-share ko sa inyo mga kamos yung update, yung riding experience ko sa paggamit ng Speedtuner pulley set. So unahin muna natin yung performance mga kamos, no? So pagdating sa performance mga kamos, Um, yung pulley set, tapos combination of thirteen grams na bola, one K na center spring, tapos one five na clutch spring. So in terms of arangkada or acceleration mga kamos, malakas talaga siya sa arangkada. Napakalakas talaga niya sa arangkada kahit na may angkas ako mga kamos, no? Maarangkada talaga siya. And then gaya nga na sinabi ko sa inyo mga kamos, sa gitna medyo bumubuelo siya, and then pagdating sa dulo, meron, meron, siya, meron talaga siyang dulo mga kamos. So bali ang settings ng panggilid natin ay arangkada, may konting gitna, tapos may dulo. So yun yung settings ng ano natin, ng panggilid natin. And then yun yung sa performance mga kamos, no? So sa riding experience naman mga kamos, napaka ano niya, napaka gaan gamitin ng uh, pulley set ng Speedtuner. Kasi nga dahil sa dahil siguro dun sa inextend na pliable ramp, and then yung degree ng pulley, kasi talagang sumasampa pa rin yung uh, sumasampa yung belt hanggang dulo. Hindi nga lang sa sagad na sagad sa dulo, pero sumasampa pa rin talaga siya mga kamots, na hanggang sa dulo. Um, yun yung talagang kaya pagkapiga mo talaga ng throttle, na pagbiga, pagpiga ko talaga ng throttle mga kamots, eh talagang ramdam na ramdam ko yung lakas nung pulley set mga kamos, no? So pagdating sa quality mga kamos, pinakita ko naman sa inyo sa quality, uh, okay na okay naman yung uh, quality ng uh, Speedtuner pulley set. Wala naman siya magas-gas-gas-gas kanto maging sa bola, and then sa clutch spring, center spring, okay na okay siya mga kamos. So ito, marami nagtatanong nito mga kamos, since nagpalit nga tayo ng center spring, clutch spring, tsaka bola, kamusta nga daw ba ang fuel consumption natin sa Honda Beat F I version two natin after natin magpalit ng uh, pyesa na yon mga kamos, no? So sa fuel consumption naman mga kamots, hindi ko masyado naramdaman yung kalakasan niya sa gasolina mga kamos, kasi hindi naman ako talagang bira ng bira ng throttle mga kamos, kasi depend, nagdedepende talaga yan. Yung fuel consumption kasi, nagdedepende talaga yan kung mabira ka sa throttle. Kung talagang lagi kang walwal, yun talagang lalakas at lalakas talaga sa gasolina yung motor mo. At to be perfectly honest, hindi ko siya naramdaman na lumakas sa fuel consumption yung uh, motor natin. Pagdating naman sa price mga kamots, ang uh, pulley set ng uh, Speedtuner kasama na yung bola, uh, center spring, clutch spring, uh, hindi naman siya ganun kamahal mga kamots. Actually budget meal nga lang, ah, gaya na sinabi ko sa inyo doon sa last video natin ng uh, pagpapalit natin ng uh, Speedtuner pulley set. So budget meal lang talaga siya mga kamos. So yung ginastos ko dun sa pulley set, bola, center spring, clutch spring, ay pumatak lang ng three thousand plus mga kamos, no? So hindi siya umabot ng four thousand. three thousand plus lang siya.
Aabot lang siya ng mga around four to five thousand kung uh, bumili rin ako ng clutch lining at yung bell sa SpeedTuner. So sa madaling salita mga kamos, yung pinaka full set ng SpeedTuner pulley set, mga C V T set mga kamos, ay nagre-range lang around four to five thousand. Napakamura lang niya mga kamos, no? Sa, sa mga magtatanong magkano ba yung nagastos ko, three thousand plus lang po mga kamos. So, so hindi pa to, hindi pa doon kasama yung clutch lining tsaka yung bell. Kasi gaya na pinakita ko sa inyo kanina mga kamos, yung clutch lining natin tsaka yung bell, stock pa yun. Natin no, medyo madumi na. Ayan. So kaya nag-decide na rin ako na magpalinis. And then napili ko nga magpa-home service. Ayan. So Karayan, magkano ba yung sinisingil mo pagdating sa paglilinis ng uh, C V T?
three fifty po.
three hundred fifty.
Apo.
Ayan. So three hundred fifty mga kamos ang uh, sinisingil niya pagdating sa uh, C V T cleaning.
C B T.
Ayan. So sa throttle body magkano?
Ganon din po.
three fifty rin. O, three fifty rin sa mga gusto magpalinis ng throttle body, three fifty rin yung uh, singil sa kanya. So manual baklas yun, no?
Apo, manual.
Manual baklas. So hindi siya gumagamit ng kahit anong machine na panlinis ng uh, throttle body. So talagang manual na linis yun mga kamos, no? Ako mga kamos, mas prefer ko yung ano ah, uh, para sa akin, mas prefer ko yung manual na nililinis kaysa yung sa ginagamitan ng uh, uh, chemical or ng mga aparato. Kasi pag sa manual kasi mga kamots, ito ah, uh, in my own opinion lang to ah. Sa manual kasi mga kamos, mas madaling makikita yung mga dumi, mas madaling malilinis at mas pulido yung pagkakalinis mga kamos pagka manual na nililinis yung throttle body. Yan. So para sa akin lang naman yan mga kamos, no? Huwag sana magagalit yung mga gumagamit ng mga uh, aparato pagdating sa paglilinis ng uh, throttle body. Yan. So mas prefer ko yung uh, manual na binabaklas tapos manual na nililinis. Ayan.
Alright, so yan mga kamots, bali tapos nang gawin ni Karayan yung ano natin, yung uh, C V T, tapos na malinis. Ayan, again sa mga gusto magpagawa kay Karayan ng uh, home service, C V T cleaning, tapos linis throttle body, and kung ano-ano pang uh, pwede nyo ipagawa sa motor ninyo mga kamots. Gusto nyo ipagawa, i-contact nyo lang si Karayan. Ito yung contact number niya mga kamots, flash ko na lang sa screen kung paano nyo siya makokontak. Around Manila to, mga, around Malabon to mga kamots ha. Around Malabon area, nag-go home service si Karayan ng uh, paggawa ng mga motor ninyo. Ayan. So, if ever ba may kumontak sa'yo, kung nga taga Caloocan, willing ka ba pumunta, ganon?
Opo, pwede po. Lapit lang naman po eh.
Ang Caloocan, how about Tondo? Paano nga yun? Malayo na.
Do, medyo mabigat na.
Medyo malayo na. <laughs> Ayan, so, uh, mga around Caloocan mga kamots, kaya pa niyang uh, mag-home service.
<laughs>
So, kontakin nyo lang siya mga kamots. Ayan yung uh, contact number niya again.
Pwede sunduin, sir.
Ha?
Pwede sunduin.
Ayun, pwede sunduin. Ayan, pagka hindi niya masyado kabisado yung uh, lugar.
Area.
Basta kontakin nyo lang siya mga kamos, then detail nyo lang sa kanya kung ano yung pagagawa nyo. Ayan, so bahala na siya doon mga kamos, no? Basta ang again mga kamos, ang C V T cleaning sa kanya is three hundred fifty. So labor lang yon mga kamos, no? And then yung ganun din sa linis ng throttle body, manual cleaning ng throttle body, three hundred fifty rin ang singil niya. Ayan. So tapos na yung gawin mga kamos yung uh, C V T cleaning natin. Uh, in-update ko lang kayo kung ano ba yung naging status ng uh, paggamit natin ng uh, speed tuner, pulley set, tsaka yung update do sa pinalit, pagpapalit natin ng bola, tsaka center, center spring, clutch spring. Ayan. So sa mga gusto nga pala mag-avail ng speed tuner pulley set mga kamos, ito yung pala yung page nila. I-flash ko na lang din sa screen. Yan po yung page nila, message na lang kayo dyan mga kamos sa mga gusto mag-avail ng speed tuner dito sa Manila area. So, official distributor po yan ng uh, speed tuner si sir, yung may-ari ng uh, Speed Tuner Manila na yan. Then yung sumasagot sa mga email dyan sa page na yan, mga, sa mga message dyan sa page na yan. Ayan. So, inquire lang kayo dyan mga kamos, kahit anong motor, meron silang uh, speed tuner pulley set, uh, C V T set. May mga may offer sila dyan mga kamos, no? Ayan. Ayan. So dito ko na nga tatapusin ang aking vlog mga kamos. Sana may natutunan kayo, may nagkuha kayong idea about sa speed tuner pulley set na pinakabit natin mga kamos, no? And then sa pagpalit natin ng bola, and then clutch spring, center spring, kung ano yung mga naging experience ko mga kamos. So by experience lang yan, shinare ko sa inyo mga kamos, yung uh, paggamit natin speed tuner pulley set, yung pagpapalit natin ng clutch line, uh, clutch spring, clutch center spring, tapos bola. Ayan. So sana na-share ko sa inyo maigi yung mga naging experience ko para in case na magbabalak kayo magpalit ng pulley or magbalak kayo magpalit ng center spring, clutch spring, bola, at least may idea kayo mga kamos based on my own experience. Ayan, so dito ko na lang tatapusin ang vlog ko mga kamos. Maraming maraming salamat muli kay Karayan sa pag-home service sa ating uh, uh, motor, uh, paglilinis ng C V T. So abangan nyo pa yung mga videos na ilalabas natin sa ating YouTube channel. Stay safe, ride safe always.